Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome back sa Garden of Kuya Koy. Ngayong araw ay mayroon akong ititreat na sakit ng kalabasa. Dahil sa madalas na pag-ulan, medyo napabayaan ko at bilang epekto din ng madalas na pag-ulan ay nangulot yung mga dahon ng kalabasa o namamarako. So kapag hindi natin binig- binigyan ng uh, solusyon o ginamot yung sakit ng kalabasa na yon, wala tayong aasahan na bunga. Hindi siya hindi mamumunga at wala tayong pipitasin. Definitely. Kaya ngayon, gagamitin ko itong Growers Bet one thousand plus Inorganic Foliar Fertilizer bilang suplemento at gamot sa sakit ng kalabasa. Okay? So itong uh, ilalagay ko dito sa knapsack sprayer ay tira pa ito nung binigay sa akin ng uh, dealer oh, dito sa Bicol region. Kaya papakita ko sa inyo kung ano magiging resulta nito sa pamamarako ng kalabasa. Doon sa sakit ng uh, talong, ano, nagde-deteriorate na yung halaman at um, madali nang mamatay, pero nung ginamitan natin ng foliar fertilizer na to ay uh, nanumbalik yung siglat na munga yung talong. Makikita niyo dyan sa previous videos ko. Pero sa ngayon, titingnan natin kung ano magiging resulta nito sa tanim na kalabasa. Okay? So, ito, na, na, nakapag-spray na ako ng isang uh, knapsack sprayer. Pero uubusin ko to dito sa ating pag-i-spray. Um, sa isang karga ay kalahating litro. Ayan. So, ibig sabihin ito ay one liter. At dahil nakonsumo ko na yung kalahati, so uubusin ko na to dito. Ayan. And then, hahaluan natin ng tubig.
Okay, ready to go na tayo. Kung kayo nagtatanong kung ano naging resulta ng Growers Bet Foliar Fertilizer dito sa kalamansi, tingnan nyo. Yan. Yung dating uh, kalagayan nito ay nanilaw yung mga dahon, halos naglagasan dahil doon sa sobrang init ng summer. Pero ngayon, nanumbalik na yung sigla, kumapal na yung mga dahon, naging berde. At uh, expected na susunod nito ay ang pamumunga dahil may mga bago ng talbos. Yan. Pero dito tingnan nyo, oh, yung una kong uh, application, yung first series, about two weeks na continuous application ko ng foliar fertilizer. Dalawang beses ah, every five days. Or every week. Ano? Eh, pwede rin every week eh. Ito yung naging resulta sa maliit nating marketed na kalamansi. Yan. Uh, <laughs> mayroon pang mga, pati yung mga, ito, ano tawag dito, turmeric. Pati yung mga turmeric sumigla. Oh. Dati wala to dito eh. Natunaw to nung summer. Pero umusbong yung mga bagong uh, suli or shoot ng uh, turmeric. Tingnan niyo yung resulta ng Growers Bet. Uh, parang, para siyang medisina sa halaman. Now, inorganic siya pero kailangan ng suplemento ng halaman para sumigla. Ito rin, oh. Ito rin ang resulta sa ating kalamansi. Tingnan niyo, oh, napakaliit pa, may mga bunga na. Oh. Ito ay marketed din. Yan. Okay, pakita ko yung mukha ko para sabihin ninyo eh, baka kopya to ng ibang vlogger. Oh, yan, oh, di ba? Okay. So ito ang aking taniman. Makikita nyo, oh. Yan. Sumisigla na siya dahil dun sa madalas na pag-ulan, pero ang pinakang solusyon para manumbalik yung sigla ng halaman, eh, kailangan meron tayong foliar fertilizer at saka organic fertilizer na ilalagay. Yan. Ginagamitan ko ng dumi ng manok, pero kinakailangan ding ma-sprayhan siya ng inorganic fertilizer. Ang ginagamit ay yung nirecommend sa akin ng aking kaibigan na Growers Bet one thousand plus Inorganic Foliar Fertilizer. Ayan. So tingnan niyo yung result sa kalamansi. Napakaganda, di ba? Okay, so punta tayo dun sa tanim na kalabasa. Bago tayo pumunta dun sa yung isprayhan natin na may sakit na kalabasa, ipakita ko sa inyo itong Sofia variety na kalabasang tinanim ko. Nakapag-harvest na ako dito ng mahigit kumulang three hundred pieces dito sa five hundred uh, hills na oh, five hundred na puno ng kalabasa. Pero ayan, ang dami pa rin pwedeng pitasin after few days. Yan. So makikita nyo, ang lusog nito, ang kapal ng dahon, pero ngayon naninilaw na. Ha? Pero napitasan ko na at saka may mga tira pang bunga. Oh. Yan. Ito ang kagandahan ng Sofia. Kahit maliliit pero napakasipag mamunga. Yan, oh. Ang dami pa. Ang dami pang pipitasin. Yan. Yan. Ito pwede na, oh. Kasi naninilaw na yung balat. Yan. So, Yan. So, inisprayan ko rin to ng Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer. Yan. So, yung mga naka-intercrop ko ditong mga long-term crops tulad nitong kakao, suha, o kaya uh, lukban ay ginapangan na ng <laughs> kalabasa. Ayan o, may bunga. Ayan. Okay. Pero maganda rin yung result kahit sa mga fruit-bearing trees, oh, ang lulusog. Ayan. Yan, nakaka-recover kapag na, nai-sprayhan itong Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer. Ito oh, ginapangan na yung ating suha o kaya lukban o pomelo. Pero dahil sa mayroon pang yung bunga sa ilalim, hindi ko muna inaalis yung baging. Pero makaka-recover din yan. Oh, ang dami pang bunga oh. Ang dami pang pipitasin after few days. Kahapon nag-harvest ako ng isang sako. Ayan. Dahil may order tayo. Okay, so naninilaw na yung mga dahon. Ibig sabihin, ah, patapos na yung fruiting season nito. Tingnan mo, yung bunga oh, magkakatabi. Oh. one, two, three, four, five. <laughs> Sipag mamunga nitong Sofia. Pero kailangan din ng maayos na maintenance. Ano? Yan oh, ang dami pa tayong pipitasin. Yan, Sofia variety, maliliit lang ang bunga. Uh, perfect for uh, family consumption. Ano, isang lutuan lang para isang, isang maliit na pamilya. Kasyang-kasya na siya. Yan. So yan na, tingnan nyo ang dahon, oh. Lahat na halos naninilaw. So yung mga mapipitas natin dyan na bunga ay hindi pa rin masisira kasi uh, buhay pa naman yung puno ng kalabasa. Ayan oh, ayan. Kakatabi pa yung bunga, tatlo oh. Ayan. Gumapang siya dito sa pomelo. Okay. Yan pa oh. Okay, so uh, so much about kalabasa. More about this, uh, pupunta tayo dun sa kalabasa may sakit na gagamutin natin. Okay, so nandito na tayo sa tanim na uh, kalabasa Suprema F one. Uh, kung yung mapapansin, hindi ganong malusog yung halaman, di ba? Although yung simula nito, yung first two weeks nito ay napakaganda ng uh, growth. Pero nung sunod-sunod yung pag-ulan, ito na yung naging resulta. Dahil sa hindi tayo nakakapag-spray, namarako na yung marami sa mga puno nito. Tingnan niyo. Oh. Ito, infected na ng leaf curl. Dahil sa yellow leaf curl. Dahil sa uh, baong-baong o kaya squash beetle. Yan. Ngayon, medyo malinis na siya kasi na-spray ko na to ng uh, foliar fertilizer. Yan. Kasi yung itong Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer ay uh, three in one na siya. Uh, pesticide, fungicide, and then mayroon pa siyang eh, kapasidad na gamutin yung sakit ng halaman. Yon, yung mga virus na dala ng mga insekto. Eh, may, may nag-react kasi sa akin kung mayroon bang virus sa halaman. Kasi ang available daw na panggamot ay fungicide o kaya uh, bactericide. Uh, sabi ko kung tungkol doon sa insekto, Eh, o sa halaman, uh, either uh, yung, uh, yung bacterial wilt, fusarium, ayan, at saka fungi, yun ang dahilan kung bakit uh, nagkakasakit yung halaman. Pero sabi niya, bakit may virus? Yung virus ay nandun yun sa carrier, either galing sa lupa o kaya sa insekto. Yun, tulad nung sa tao, di ba? Nakukontract tayo ng uh, virus dahil sa uh, may carrier noon, either hayop o kaya tao. Yun, sa halaman ganun din, nagkakaroon ng virus at yung virus ay naitatransmit galing doon sa insekto o kaya sa lupa sa halaman. Kaya dito, uh, basically ang carrier ng virus na to ay yung uh, squash yellow beetle o baong-baong. You know, namarako na. So kapag ganito na yung kalabasa, uh, wala na, malala na to, hindi na tayo makakaasa ng bunga. Yon. So gagapang siya, magiging dilaw at saka yun na, mamamatay na lang. So ngayon, susubukan natin yung Growers Bet Foliar Fertilizer kung masa- maga- magagamot pa ba to. No? Ang uh, remedyo na nakikita ko dito, una, kinakailangan malagyan ng suplemento ng pataba. So nalagyan ko na to ng triple fourteen, pero mukhang walang gaanong epekto. So maglalagay ako ng uh, ito, yung pinabulok na dumi ng manok. Yan. Pinabulok ko na to, nandito sa sako, yung pa. So lalagyan ko bawat puno, no, para ma-enhance yung soil, soil nutrients kasi yung background nitong lupa na to, yung history, dalawang magkasunod na kamuting kahoy. So alam naman natin ang kamuting kahoy ay napakatapang o napakatakaw sa pagsipsip ng mga soil nutrients. So deficient na ang nutrients ng lupa na to para sa kalabasa. Kahit nga yung mga nyog, you know, yung pang long-term crop natin na nyog ay naging bansot din dahil sa deficient na yung nutrients sa lupa dahil sa sinipsip na ng kamuting kahoy. At uh, nagkaroon pa ng kukulisap. Pero dahil sa ini-sprayan din natin, so once tayo nakapag-spray last week ng uh, Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer. Ito dati nakatikom pa to, nakasara pa yung down. Pero ngayon nang bumuka na siya, ay napakalinis na. Oh. Wala nang kulisap. Tulad nito, oh. Ito yung kukulisap na tinatawag. Ito wala tong spray dahil sa natakpan to ng kamuting kahoy. Walang maintenance. Pero ngayon, nung na-sprayan natin ng uh, Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer, ay ito na naging resulta ng unang usbong ng halaman, ng dahon. Pagkatapos na ma-sprayhan natin, oh, napakalinis na. Yan. So malaking bagay talaga kapag may, may uh, maintenance. So ngayon, um, ngayon hindi pa ninyo malalaman kung ano magiging resulta ng Growers Bet one thousand plus dito sa kalabasa. Pero for documentation sake at uh, mayroon tayong proof na gagamit tayo nitong solusyon na to. At uh, yung kalagayan din ng halaman ay maido-document natin ngayon at mai-compare natin sa mga susunod na videos. Okay, so i-monitor natin to. Uh, tingnan natin after three days, after one week, after two weeks, hanggang sa mamunga at hanggang, hanggang sa mamitas. Tingnan natin kung makaka-recover pa to. Kasi para sa akin, medyo malala na yung sakit ng kalabasa. You know, oh, nagkakaroon na siya ng pamamarako. Maliliit yung mga talbos, nangungulot yung mga dahon. Yan, naninilaw. Kahit umuulan, parang kinakapos pa rin siya sa tubig.
So, yun ang solusyon na gagawin natin. Dagdag ng inorganic, oh, ng organic, uh, uh, ito, compound, itong uh, dumi ng manok. And then mag-spray tayo ng Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer. And napansin niyo wala akong mask, ano? Kasi itong Growers Bet is uh, odorless, walang amoy, para lang siyang tubig, para lang spring water. Napakalinaw ng solusyon. Hindi bumubula, hindi malapot. Para lang siyang tubig. At saka yung buga niya, pinong-pino. Tingnan niyo, oh. Napakapino. Hindi tulad ng kapag naglagay ka ng ibang pesticide, eh parang nagbabara-bara dito. Yung bumubula siya sa tubig. Yun ang dahilan kung bakit parang nagbabara dito sa nozzle. Pero itong Growers Bet, wala. Napakaganda i-spray. So, pinong-pino. So ito na kalagayan, ano? Tingnan nyo, oh. Naninilaw yung mga dahon, nangungulot. Pero abangan ninyo, uh, after, after a week, i-monitor natin kung ano magiging progress nitong application natin. Growers, Growers Bet one thousand plus foliar fertilizer. Okay, hanggang sa muli. Bye-bye. Salamat po.